The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Happy Monday, Pastor Jeff!
Good morning, Cha. Of course, good morning, Mase. Kumusta na?
Good morning, Pastor Jeff.
Morning.
Uy, di namin makita si Pastor.
Yes.
Nasaan na?
Ayan, nakikita na natin ngayon.
Ayun!
Pastor, happy Monday, eight twenty-seven. Anong magandang balita ang hatid mo sa amin ngayong Lunes?
Of course, Holy Week season tayo ngayon, Mase and Cha. Kailangan tayong mag, ah, nilay-nilay, kung baga, no? Mag-reflect. At, ah, maganda pong itong season na to, panahon na to, para magbalik tanaw tayo. Ano, nasaan na ba tayo sa ating spiritual standing? Alam niyo po, madalas kasi pinifeed natin yung ating physical. Nakakalimutan natin na tayo po ay, ah, likha ng Diyos na may body, soul, and spirit. At madalas po itong body yung inaalagaan natin, yung physical ba nating kaanyuan. At okay naman po yan. Pinapakain natin, dinadamitan, inaayusan, okay? So okay po yan, tutulog na maaga, para si Manong Ted, di ba? Ang aga natutulog. So okay po yan yung body. Pero madalas, we forget that also, tayo po ay spiritual being din. Kaya ang dami ko nakikilala, Che, ah, ah, Cha at Mase, physically well, okay, well-nourished, ang ganda, maayos, pero spiritually malnourished. Yan po ang huwag nating gagawin kasi karamihan sa ating mga nararamdaman sa physical, it manifests lang po mula sa spiritual. Kaya may mga counseling ako, hindi physical ang problema mo. Hindi ka kulang sa pagkain, hindi ka kulang sa tulog, hindi ka kulang sa magagandang bagay kasi ginawa mo na lahat. Kulang ka sa spiritual feeding. At maybe ngayon po season na to, ngayon na tayo dapat magnilay-nilay. At hindi lang naman ngayon, simulan natin ngayon para bu- for the rest of our lives, maging maayos po tayo. Sabi sa Mateo twenty-six thirty-nine, Ama ko, maaari po ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap, ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Saan po nangyari ito? Ito po yung famous na Garden of Gethsemane um, moment ni Jesus. Ito po yung, parang ito'y naghudyat ng, ng Holy Week. Kasi po ito po si Jesus, dumating po siya with one mission alone. That is to do the will of the Father. Yun lang po ang agenda niya. At ang will ng Father ay ano? Tayo maligtas sa ating mga kasalanan. Sabi po din po sa isang verse, ang Diyos daw po, ang Ama sa langit, He is patient. Okay? Ayaw niya na may mapunta sa impyerno. He is patient, not wanting anyone to perish in hell.
But lahat daw po to come to repentance. Ano yung repentance? Yung pagtalikod sa kasalanan, because meron pong isang magbabayad sa ating lahat ng kasalanan. Ano ba yung pinag-uusapan cup of God's wrath? Yung po yung sinasabi ni Jesus, is it possible, Father, wag ko nang inumin yung kopa, yung, yung cup of your wrath, yung nagpupuyos mong galit sa kasalanan. Ang punto po na to, explain ko lang very short, napakahalaga po na to. Lahat po tayo ay nagkasala sa Diyos. Sinabi po sa Biblia yan, for all have sinned and fall short of God's standard. Lahat po tayo, the word sin means hamartia, we miss the mark. At lahat po ng kasalanan ay may karapatang, may karampatang kasal, ka, uh, par, kaparusahan. Kasi po pag di pinarusahan ng kasalanan, then our God will never be just. Kung loving lang siya, mapagmahal siya, pero hindi siya uh, just, walang justice, and then wala rin siyang kwentang Diyos. Kung papapasukin niya sa kanyang presensya lahat ng mamamatay tao, manggagahasa, pam- alam niyo po yon. So kung siya po ay mapagmahal lang at hindi siya just, walang magbabayad ng kasalanan, then he's not worthy to be worshipped. Ngayon kung just lang siya, lahat tayo punta tayo impyerno kung hindi siya mapagmahal. Now God is both. Mapagmahal at siya po ay tapat, ma- ma- uh, uh, just. Paano magme-marry yung dalawa na yon? Kailangan may magbayad sa demand niyang payment for all our sin. Kaya yun po yung cup of His wrath. Inipon niya lahat ng galit niya mula kay Eva at Adan at somebody needs to drink that. Kailangan may magbayad ng utang natin sa Ama sa Langit. At pinadala nga po niya ang kanyang anak, yun ang solusyon niya para manatili siyang loving at manatili siyang just, merong magbabayad ng kasalanan ng sangkatauhan. At yun po ay ang sinless niyang anak, si Jesu Cristo. Kaya sabi sa Bible, si, si Jesus daw po, God made him who have no sin, who has no sin, to be sin for us, so that we might become the righteousness of God. Yun po yung nangyayari dito sa Garden of Gethsemane. Si Jesus po ay papasok na sa Holy Week na tinatawag natin. Pero sabi niya, Ama, may iba pa bang pamamaraan para maligtas tong mga tao na to? Alam ko, mahal mo sila, mahal ko rin sila. May iba bang way para sila maligtas? Posible ba na hindi ko na inumin yung galit mo na, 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 na mangangailangang mamatay ako sa krus ng Kalbaryo? Sabi niya, pero alam ko namang wala. Hindi ang kalooban ko masunod, kundi ang kalooban mo. Buti na lang po si Jesus ay hindi tumalikod sa kanyang misyon. Kung tinalikuran po niya ang pagkamatay sa krus, lahat po tayo mag-i-enjoy lang dito sa lupa. What, seventy, eighty years? And they were all gonna head to hell. Because for the wages of sin is hell. Ang kabayaran ng kasalanan ay walang hanggang kamatayan. Kaya po, pag nakikita nyo si Itong verse na to, magpasalamat po tayo kay Jesus. Hindi siya bumigay, hindi siya natakot na mamatay sa krus, bagkus hinarap niya to. Alright? Para po tayo ay mapagbayaran sa ating mga kasalanan. So, again, sana po may ganito tayong lakas ng loob. Lord, ano ba yung will mo sa buhay ko? Ano ba yung pagka ika'y nato-torn into two decisions, susundin ba kita, Lord, yung kalooban mo o yung kalooban ko? Magpapatawad ba ako, Lord? Eh, sobrang sama na to sa akin o hindi? Pero Lord, masakit man sa akin, sige, sundin ko ang kalooban mo dahil sinabi mo, magpatawad ako. Lord, magbabago ba ako? Titigil ko ba yung kayabangan ko at magiging humble? Lord, kailangan ko maging mayabang kasi baka tapak-tapakan ako ng mga to. Pero Lord, not my will, but yours be done. Lord, iiwanan ko ba tong babae na to? Alam kong may asawa ko, mali ito. Ano ba, Lord? But Lord, yung kaluguran mo masunod, wag yung sa akin. So next time pong matorn ka, ang tanong mo, Lord, ano ba yung will mo at hindi yung will ko? Again, Mateo twenty-six thirty-nine. Ama ko, kung maaari po ilayo ninyo ako sa, sa ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Tayo po'y manalangin, Panginoon, maging ehemplo namin si Jesus. Kahit na matinding paghihirap, kahit na magdudulot ito ng pagkakalayo sa iyo, silang mag-ama, they've been together throughout eternity, and at that moment sa cross of Calvary, kailangan umalis ng presensya ng Ama sa anak para mangailangan siyang mamatay. Pero Lord, sa, sa kabila na to, pinili ng Diyos, ni Jesus, sundin ang kalooban mo. Nawa, Lord, magkaroon kami ng ganong uh, um, energy, <laughs> ganong faith to, to fight, Lord God, yung sarili naming kapakanan pagkalabag sa iyo. Salamat po ngayong Holy Week. Mag-reflect kami sa mga bagay na kailangan i-align sa inyong kalooban at hindi ang kalooban namin. Kausapin niyo kami. Ano mga dapat palitan, tanggalin. Ano yung mga dapat sundin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Maraming salamat, Pastor Jeff, sa magandang balita ngayong araw na ito ng Lunes.
Amen.
Ayan. At uh, of course, hanggang Miyerkules pa tayo nandito. So, see you
Mm.
Oh.
tomorrow.
Hanggang Miyerkules pa pala tayo. Yes, of course.
<laughs> Parang gusto na magpahinga ni Pastor, ah.
Kala ko hanggang Lunes na.
Parang gusto na magbakasyon, ah.
Oo, hanggang Miyerkules pa.
<laughs>
Oo. Maraming salamat, Pastor Jeff. Pwede ka na ulit matulog. Pwede mo na ituloy ang iyong panaginip.
Day off ko ngayon, kaya maglalaba tayo, Cha.
Yan.
Ah, good
<laughs>
Maganda sikat ng araw.
job, good job.
Damihan mo laba.
Of course. Sige, namimiss ko na si Manong Ted. Yan ang joke niya kasi, Mase. Pag Monday, alam niyang ako'y babalik na sa
<laughs>
Monday is Labada Day.
aking mga...
Labada day, I see, mm.
Correct. Maraming salamat, Pastor Jeff.
Konti lang.
Konting-konting antay na lang sa mga nakakamiss po kay Manong Ted.
Maraming salamat.
Yan, okay. Maraming salamat, ah, of course, Mase at Cha. Again, Jay Inotorio, ah, maraming salamat for tuning in. Ito po inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you so much, Pastor Jeff Eliscupidez, for the Daily Brad.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.